Ay Doc, ako kasi naniniwala talaga ako, na pag-usapan natin kanina, na itong kontrobersya sa budget, sa zero budget na ito ay may kumpas nga ng nakakataas. So, kung hindi nila bibigyan ng budget, I mean later on, pag na-finalize ng gobyerno ni Marcos Jr. na zero budget na nga itong PhilHealth, ano sa tingin mo ang magiging impact niyan sa mamamayang Pilipino?
Okay. Pag hindi niya binigay yan, I think magpa-file sa Supreme Court again ang mga tao, yung dating petitioners po ng 90 billion. Yan ang una. Yan ang unang repercussion yan. At maaring meron din na ombudsman case. Hindi ko sinasabi na maaring yon. Kaya lang kasi sa aming Viber group, mukhang ganun ang mangyayari. Magkakaso sila to challenge the constitutionality of giving a zero budget. Kasi ito yung pinaka most corrupt budget in Philippine history.
Yeah.
Itong 2025 proposed budget is the most corrupt budget in Philippine history. Ngayon lang ako nakakita nito. Yun. Number two, baka sa midterm election walang lumabas sa mga kandidato ng Pangulo. Kasi magagalit ang taong bayan eh. Eh, 3 buwan na yan. Eh, ang nangyari, tinira nila yung sikmura at saka kalusugan. Alam mo, yung mga tao, pagod na yung kamamarcha sa streets eh. Alam mo, gagawin nila yan sa election sa May. Malamang magsasuffer yung ano. Ngayon, pag nangyari yan, ang nakikita ko, at basang-basa naman natin, gusto nila impeach si Vice President, they will not get the numbers in the upper chamber. And that's, hindi matutuloy yan. I'm not a political analyst, kaya lang kasi ako'y doktor, nakikita ko kasi ang galawan why there's everyday meeting at the lower house on that, no. Hindi ko tinotolerate yung ginawa yung OVP ano, pero ang tingin ko ang paggawa niyan ay pinaplano. Pero ang Pilipino iba na ngayon ha. We don't care about the politics. Wala kaming pakialam sa politiko ninyo. Ang amin hong iniisip ang kalusugan, edukasyon, trabaho ng bawat Pilipino. At ang Pilipino tahimik lang. At narinig ko sa coffee shop sa Maharlika, galit ang mga tao at ang tingin ko ibubuhos yan. Ibubuhos sa May election yan. At nakikinig ako, baka mag-suffer ho yung Senate. And of course, control of the Senate is very important for any policy maker. And then, ang mangyari niyan, the president will be a lame duck president pagka nangyari yan. Yan ho ang aking tingin in the horizon.
Doc, ano yung usual mong na-encounter na problema ng mga pasyente diyan sa hospital na pinagtatrabahuan mo? Ano yung mga hinaing, mga nakakalungkot na hinaing na dapat kailangan bigyan ng solusyon ng ating pamahalaan?
Alam mo, natataboy sila. Kasi alam mo ba, Maharlika, one-third lang ng mahihirap ang nakaka-avail ng PhilHealth. Alam mo bakit? Kasi ang hospital, merong financial counsel yan, ipipredict kung magkano babayaran. So, ang middle class and upper class, two-thirds, ang sila ang nakakatamasa ng PhilHealth kasi meron silang savings, meron silang HMO. And since pag nagtatrabaho po kayo sa kumpanya, mga kababayan, part of your benefits, ibigyan kayo ng card. Ang ceiling nun ay 200,000. Kaya hindi ka nagda-down payment na kaagad. Kaya ang mahirap, wala. So, ang mangyari, luhaan sila. Kunyari na heart attack sila. Uuwi na lang yan, iiyak. So, sa pag-aaral ni Professor Gideon Lasco, ang Pilipino ay nakakakuha ng pondo sa kalusugan sa apat na bagay. PhilHealth, nakakarampot. Number 2, guarantee letter sa politiko. Number 3, magtitiis. Tapos magmamakaawa ka at mamamatay ka na lang sa bahay. Scientific paper po ito. Kung hindi nyo nadanas ito bilang pasyente, hindi kayo nandito sa Pilipinas. Nasa ibang planeta kayo. Ito yung nakikita ko ho every day, day in and day out, na nakikita ko sa pasyente. Nakakaawa po. Ito sasabihin ko na rin. Even the president, hindi nga nakadalaw yan sa PGH. Eh, wala pa hong isang kilometro from Malacanang to PGH. Eh, paano niya maiintindihan ang shared beds? Yung paghihirap, yung pila, alas 3 pala na madaling araw. Eh, from UST, ako ay nag-cardiology sa PGH. Matagal-tagal din ho ako nandyan. Iniwan ko ang PGH 35 years ago. Wala akong nabago. May nabago, konti man lang infrastructure. Pero binisita na ba yan? Ang pinaka-importante, health ng Pangulo para makita siya sa mata niya para bigyan niya ng zero budget. Siguro naman, Mr. President, right? Wala naman traffic. Dumalaw lang kayo, kausapin niyo si Dr. Gerardo Legaspi at umikot kayo at mag-interview kayo para maintindihan niyo kung bibigyan niyo ng zero budget ang PhilHealth. O umikot kayo, malapit-lapit din ang San Lazaro Hospital. Magdadaan lang po kayo na Nagtahan. Pumunta ho kayo ho sa Jose Reyes. O nandyan lang po yan sa Avenida. Pumunta ho kayo sa Santa Ana Hospital, nandyan lang sa Malacanang. Now, how can you expect the countryside's healthcare to be better when in the National Capital Region, which is 1/2 kilometer from the palace, ay hindi man lang natin mapaganda? That's a question, Mr. President. Because you promised on your persona, dear President, napapagawa ka ng hospital.
Yeah.
Eh, 3 taon na, Mr. President, ni balahibo po noon. Wala po ako nakikita. I was expecting too much from you kasi magaling po kayo magsalita and ang tingin ko, eh, marami na po kayong pera. Siguro naman your heart na. Kasi sabi niyo, you want to regain the image, the tarnished image. This is the time, Mr. President, nasa crossroad kayo para ipakita ano ang legasiya ng isang Marcos Jr. Si PNoy, Sin Tax Law, BPRD, Universal Healthcare Law.
Yeah.
So ano ang legasiya niyo po sa kalusugan? Bigyan ng zero budget ang PhilHealth?
Nakawan na 90 billion ang PhilHealth. Tapos, hindi nyo man lang mapulfill yung sinabi nyo papagawa kayo ng hospital. Nangako po kayo sa SONA nun eh. So yun ang hinihintay, Mr. President, kung anong pwede natin gawin. At once na tumayo kayo at hindi kayo nagpadala sa inner circle nyo na 316 Congress and 24 senators, at tumayo kayo for the 119 Pilipinos, then sasabihin ko, ang legacy ng isang Marcos Jr. maikukumpara kay President Aquino at kay President Duterte. Kay President Duterte, warts and all, kahit na anong sabihin natin, naglingkod siya para sa kalusugan. Warts and all, ang ibig sabihin, I don't care about yung kanyang problema sa droga, whatever it is, I think political. Pero warts and all, may ginawa siya para sa kalusugan. At hinihintay ko ho yan kay President Ferdinand Bongbong Marcos. What is your legacy to the Filipino people para ho sa kalusugan ng bansang Pilipinas?
Yes. Doc, meron naman pinagawa. Unang-una pong pinagawa yung First Lady at si Marcos Jr., yung Goldenberg Mansion para mag-party-party.